Paano ako mag- Titimpla ko pala ako. Titimpla ako ng kape amo ko guys kasi gising na yung amo ko babae guys. So, humingi na siya ng kape sa akin ng mga. So, titimplahan ko siya ng kape. Tsaka yung, ano, chai niya guys. Ayaw niya ng kape. Kaya asukar na. Gusto niya lang ito lang. Pang-diet kasi na asukar ang guys. Pang-diet na asukar ang kanya. Gusto, so, iano ko yung tinapay. Yung oven. At saka ito guys. At saka ito yung tinapay kakainin niya. So, initin muna natin guys. Ganyan guys. Ganyan ang magsilbi. Ganyan na ang pag, ganyan ang pagsisilbi ng amo ko guys. So, ayan. Magtitimpla muna ako na kanyang chai. Dahil ko siya ng chai. Pero hindi na ako magbubukas ito guys. Siya na. Balik ko lang. Ganyan. Ganyan na ako. So, tapos siya. Siya na ang magtitimpla niya guys. Ihatid ko lang sa kanya. So, ayan. Ayan. Ayan guys. So, so, mm, iinitin ko lang yung tinapay niya. So, ayan guys, initin ko yung tinapay niya guys. Diba? Initin muna natin natin. Huwag lang masyadong init. So, konti pa. Konting init pa.